Okay na yun ang solo to. Ang saya-saya talaga sa solo RG, boss. Oo nga eh. Hindi ko na nga alam kung masaya pa ako eh. Tingnan mo naman kasi nag-uunahan sa role. Mapapa-adjust ka talaga ng di oras eh. Sige, tayo na lang mag-tank guys. Hindi ko talaga alam kung anong problema dito sa lobby ko eh. Dito okay naman yung pick namin guys. Nag-adjust naman lahat. Nakuha naman namin yung mga gusto naming hero. Tapos ito yung kalaban. Galing ako sa 57 star. Ngayon, nagsosolo-solo na naman ako. 53 star na lang ako. Kawawa talaga sa inyo. Dito guys, tignan natin kung talagang kaya natin ipanalo to. Gawin natin lahat. Ayun, Rometri na oh. Hinabol ako pre, patay ako. Sayang, walang backup. Nasaan yung mage? Ayusin natin pagtatang guys. Tignan natin kung kayang ipanalo. Ayan, dalawa natin sa gold lane. Ang bilis din ng respawn ng kalaban, no. Dito agad, tatlo. Gago, palo mga kalaban talaga pre. Ba't hindi na lang ako napunta sa kalaban? Bakit sa mga gantong kakampi pa? Ayan, bumaba na ako sa turtle. Ayan, hindi ako nagkulang dyan guys. Lahat ginawa ko para manalo. Huli yung jungle natin, hindi naka-retry ngayon. Walang yan mga kalaban par. Jungle na yan, ang lalakas. Patay na sa akin to, pero dali ako dito sa link. Okay lang, may flicker tayo guys. Ang hirap ah. Ba't ganito kalaban dito? Ayun, bumalik pa. Nakapitas pa nga. Ayun, nice one. Okay naman yung early namin. Kaso pare, kulang pa rin eh. Sugod kasi na, sugod to mga to. Ayan oh, di ba? Sugod na sugod. Sige, bahala kayo dyan. Ikaw na tank, malilito ka kung sa kadadalaw. Kanya-kanya kasi guys, eh. Tingnan nyo yung kalaban, sama-sama, apat sa turtle. Tignan mo kami. Ayan oh, hiwa-hiwalay. Tignan nyo sa minimap. Diba, hiwa-hiwalay. Paano kami makaka-contest dyan sa turtle na yan? Walang ya talaga par. Hindi masakto sa ano. Talagang palo na kakampi. Palaging average yung kakampi ko eh. Tapos yung kalaban, tangina, para kala mo nasa MPL. Yung Ling na to guys, balagbag maglaro to eh. Tingnan mo oh. Diba? Oh, oh. Kita nyo kung paano magling yan. Walang iya. Tapos yung jungle ko, halos ano, hindi na makaahon. Ay, oh, hindi makalapit sa turtle. Lalapit nga sa turtle. Mahuli naman ng Guinevere. Ah, walang iya. Wala ito par. GG to. Kagandang standing ng jungle, 0-3. Wala na, pagkaganto. Yung YC na lang yata lumalaban sa mga kakampi ko ah. Yung Mia, walang damage. Ano yan? Normal-normal na nga lang maaambag. Wala ka pang damage. Okay, di ba? Hindi makapatay-patay oh. Paikot-ikot lang.
Tignan nyo guys ha, oh, walang damage talaga yung Mia pre. Pansin nyo ba? Pansinin nyo yung normal ng Mia, walang damage. Ayan, yung YC lang masipag par oh. Ito, pag pumasok yung Kago, pwede to. Patay na to par. Wisit din pala yung hero nila, may Estes. Kinanginang yan, tagaktak na pawis ko sa inyo ha. Hindi ko na alam kung paano papanalo to. Patay na naman yung jungle. Palagya par. Ano na tong pinasok ko sa ML? Bakit ganito? Wala, palo talaga yung Ling guys. Wala makapatay-patay oh. 3-7, 3-6, 2-5. Tapos ang ML. O ginagawa mo kasi dyan, Mia? Ang hilig mo mag-solo. Wala, patay na naman siya. Di ko na alam kung paano ko sasabay sa laro ng mga to. Wala talaga. Tingnan mo kalaban, oh pare. Apat, Diyos ko po. Pero guys, commended sa YC. Grabe din paghirap niya dito pre, oh, di ba? Apat yun, pumatay pa ng isa. Wala, sayang lang pagod ni paring YC. Ano mang kulang sa akin? Ginawa ko naman lahat ah. Ba't kailangan ko ring mahirapan tulad nyo? Walang ya. <coughs> Inuubo na ako sa inyo. Dep lang muna, Dep. Baka kaya pa to. May pag-asa pa to, pre. Kapit lang. Ay, oh, pare, papalag pa yung YC, oh. Wag, wag, back, back. Wag mo subukan sumugod. Sugod ka na sugod, eh. Wala, patay din si Idol. Sige, sargoy mo na yan. Wag ka bumak. May ulti ako. Lagi bumak kasi. Pag kailangan ng clash, ayaw nilang i-clash. Pag hindi kailangan ng clash, ika-clash nila. Wala, patay na naman si Idol. Wala na, hindi na makapatay yung Ling na yan, guys. Palo talaga. 3-8, 4-7, 3-6. Ano na to? ML pa ba to nilalaro ko? Parang hindi na. Nako, nahuli pa yung pag-asa ng bayan. Wala na talaga. Grabe kalaban par. Umay din sa Estes. Ayan oh, napitas pa nila yung Ling oh. Kaso kahit walang Ling guys, kaya kaming kainin ng kalaban eh. Ang tataba na eh. Naglo-lord na pala. Ito, pumasok. Gagi, ang galing ng Guinevere. Kanina ko pa napapansin. Palo yung Gwyn guys. Gago, palo rin talaga yung YC namin guys. Kailangan na suporta. Kaso wala eh. Walang damage ang mga kampe. Tignan mo par oh. Hindi na dumadamage yung ano natin, core natin. Ito idol, pwede to. Patay na yan. Eh gago, nag-flicker. Wala na, tapos na tayo. Pagka ganyan. Ayan, surrender. <laughs> Best medicine yan. Pagka ano na, tagilid na par, surrender na. Wala, GG talaga par. Ang hirap, gagi. Ba't ganito? 3-9, 4-7, 4-9, Diyos ko. Nasang ML ba ako? Mali yata yung na-download ko ah.
From 57 star. Ngayon guys, kung i-check nyo, 53 na lang ako. Sarap mag-solo. 310, 47, 49.
Okay kayo.